Inyong lahat, update po tayo sa ating tanim na pipino. Yung variety po ay Legacy ng East-West. Ayan po. Sa araw ng Monday, July 7, 2025. Yan po yung tanim natin. Tag-ulan na po kaya maganda basta't mataas lang ang area natin. Maganda po ang tubo ng mga pipino ngayon. No, kasi suportado siya sa tubig. Ayan po. Mabilis lumaki. Ayan. Napakaganda po ng East-West Legacy. Green at malaki ang bunga, mabigat po. Ayan. At maraming bulaklak, no? Maraming magbigay ng bulaklak at saka bunga. At simple lang po ang pagpipipino. Ay maabunuhan lang natin every week. Kahit every week na din yung pag spray ng insecticide at yung fungicide, ayos na po. Kahit tirahin lang natin to sa abono ng 3-4-14 ay ayos na ayos na po. Ayan po ang ating tanim sa buwan na ito. No, ang ganda po ng presyo ng ang price ng pipino ngayon, no. Ayun, oh, laki oh. Ayan po, kalaki. Nasa 40 pesos per kilo ang ating pipino ngayon. Ayan po ang kanyang mga bunga. Ayan. Ayan, sunod-sunod po yan. Ayan, malalaki. Time to harvest naman ito. At every 2 days po. Dapat wag nating i-3 days, no? 2 days, 2 days harvest talaga tayo dahil para hindi masyadong lalaki. Ayan. Ayan, no? Sa isang sanga lang po yan, no? Ang bunga niya, no? Ay, sa isang sanga, sa isang puno, no? Isang puno lang yan. Ayan po. Madali po alagaan ang pipino at money maker po siya. Dahil every 2 days ay may harvest po tayo.
At dyan po ay nagtanim po tayo dyan ng ano, siling haba, panigang. Talong dati ito. Tapos tinaniman natin ng sili na naman. Ayan po. At punta po tayo doon sa ating tanim na naman na sitaw. Tingnan natin doon yung ating bunga kung ano karami na naman at yung ating okra. Ayan po, nandito naman tayo sa ating area, sa ating areang sitawan na ang variety po ay yung bongga ng East-West pa rin po. No, hindi tayo nagpo-promote ng mga seeds natin na tinatanim, no? Eh, ito lang yung mga experience natin na maganda itanim na mga seeds. Dahil marami naman talaga mamunga, quality, mas maalagaan lang ng maayos. At everyday nga nag-umuulan dito, every hapon gid, no? Pero ayan, nagpadaan mo nga po tayo rito ng pinaararuan natin yung gitna para hindi naman madali yung ugat ng ating sitaw. Para may daluyan yung tubig. Yan po ang diskarte para hindi mababad ang ating tanim sa tubig. Ayan po. Actually, kahapon po kami nag-harvest dito, no? Naka-harvest po tayo rito ng 40 kilos. Pero ayan na naman, oh. Ang lalaki na naman. Ayan. Mabilis lumaki. Yung pagbasa palagi yung ano, yung naulan. Pero alagaan lang natin yan sa fungicide. Yung maglalagay talaga tayo. At sa tag-ulan at ay malaki at madaling lumaki siya at humaba pag suportado nga sa tubig. Pero iwasan nating ma stakan ng tubig yung ating pananim. Ayan po, ang ganda. Lalaki talaga. No, maganda din at mahaba yung sitaw ng East-West na bongga.
At kahit every week na natin din to abunuhan, every week na rin natin sprayan, no? Ng mahinang gamot lang ay ayos na, no? Alam naman natin sa tag-ulan, yung mga insekto ay marami, no? Grabe sila magparami sa tag-ulan. Pero itong mga tanim na sitaw, na pipino ay madaling puksain yung mga insekto na dumadapo sa kanila. Kaya ito ang ating tinanim sa ngayong buwan dahil alam natin na tag-ulan at madali itong alagaan, hindi masyado masilan sa tag-ulan itong sitaw na to. Ayan po, at dadako na naman tayo po doon sa ating tanim na ano naman na ayan oh. Kahapon lang to na harvestan. Bakit ay, lalaki na naman? Kahapon ng umaga. Kaso nung umaga, kahapon ng umaga pa. Kaya ngayong hapon na naman ay si mag ano tayo. Napupunta po tayo doon sa ating tanim na ano na okra, no? Ang ganda din po ng okra natin. No, ang ating tanim na okra doon ay nasa 2 kilo din. Pero naabutan po yun ng tag-ulan na everyday din at nabahaan. At tapos nag-uminit ng isang linggo. At tansya natin ay na buhay lang yata siguro mga isang kilo at kalahati na lang. Dahil marami tayong nakikitang hindi tumubo. Dahil nababad po ito sa tubig at nababad din sa matinding init yung unang pagtanim natin. At yung mga pinagtataniman po natin yun, lahat po yun ay hindi po atin, no? Nagre-rent lang po tayo, no, dito. Yung kaso mura lang. Every year po rito, no, per hectare ay 10,000 lang ang ating per year, 10,000 lang ang bayad natin, no? Ang ganda, nakakabawi po tayo dahil mura lang po siya, no? Isang harvestan lang nito, katulad nito. Kaka-rent lang po natin ito.
ng 10,000 a year. Pero dito pa lang sa tinanim natin na okra na isang ektarya, kulang-kulang isang ektarya ito, no? 3/4 siguro ito. Ay makakabawi po tayo, no? Ang ginastos natin dito nasa 20,000 lang yung gastos natin ito, pagpatanim, pagpaararo, binhi, gamot, abono. Pero ngayon naka-harvest na kami ng ilang harvest. Tingnan nyo naman ang bunga, oh. Ayan oh. Yan. Quality po ang bunga. Ayan oh. Yan. Yan. Lahat po yan may bunga na. Kaya estimated natin dito si 5,000 ang ating ma-harvest ngayong araw. Ayan, kasi lahat naman talaga may mapipitas na, no, lahat ng bunga yan. Ayan oh. Yan. May mapipitas na po. At napakadali lang po alagaan ito, no? Ayan oh. Ayan. Bawat puno po ay may ma-harvest na tayo. May dalawa, may isa. Yung ma-harvest natin. Ayan oh. Yung ginawa pala natin dito, nung nakaraan kasi hindi tayo nakapag-abono kasi grabing ulan at saka yung mababa na area rito, no, binabaha to. No, nung nakaraan hanggang muntik na ito maabutan ng tubig kasi hanggang tuhod talaga. Pero buti malaki na siya, no? Lumalaban ito sa baha. Sa mababad, pag lumaki na siya kahit na mababad sa tubig. Yung dito nga hindi na masyado na tumubo dahil dito yung natamaan, mas mababa dito. Kasi nung nakaraan na binaha siya pagtanim namin, yun hindi na gano. Pero doon, yun, ano doon, marami na buhay. Dito lang sa gilid lang naman, hindi naman. At saka doon, hanggang po yan dito doon, yung tanim natin. Yung inabuno lang natin dito, ano eh, urea una-una, first dose, urea lang, no? At saka sabog lang, no, bawat puno. Mga ano lang, kunting-kunti lang, yung maliit pa. Kasi mahirap naman isa-isahin mo to na drenching. Dapat sabog talaga, yo. Lagay lang dito sa gilid ng ano, ng puno niya. At nung second dose, tumira na tayo ng 15 days naman tayo ulit nag ano, hindi naman to every week eh, no? 15 days nag ano na tayo ng ano, ng triple with urea. Kaya gumanda ang bunga, oh. Ayan po.
At ang variety po pala nito naman ay ano pa rin ng East-West, no? Ano pa rin ng East-West to? Ano pa ng buto pa rin ng East-West. Yung variety po nito, yung smooth green ng East-West. Ayun, no? Kasi pag hinayaan po natin na lalaki, dapat every 2 days din to. No, napakagandang itanim dahil every 2 days din, no? Ang ganda itanim, no? Yung sitaw, ang pipino, talong, pipino, okra. Dahil talagang every 2 days ay makakapag-harvest po tayo, no? Makakapera po tayo. Yun ang ganda dito dahil hindi na ano ng tubig. Ayan. No, money picker po, money maker talaga itong ano, the best talaga. Hindi kami nagwawala ng okra dahil madali siyang itanim, no? Pag araro, lagay ka agad ng buto, no? Tumubo, lagyan ng witik-wit, kunting-kunting abono, urea. Pag umakat, ayos na, no? Kahit wala kang budget, no? Kahit pangalawang abono lang, ayos na. Bibigyan ka na ng bunga nito, no? At every 2 days pa. At saka pag na tamaan mo yung presyo, katulad ngayon, medyo maganda. Nung kuha sa atin, 80 pesos per gatos, no? 100 pesos sa 100 piraso, 100, sa 100 piraso, ang bayad sa atin ay 80 pesos, no? Kaya kumikitang kabuhayan talaga. Tulad yan, mag-harvest tayo ngayon, no? Pang limang harvest na ngayon. 5,000 na. 5,000 na ang mabubunga nito. No, every week ay tumataas po ang kanyang bunga dahil yung mga sanga niyan ay tutubo na rin, magbubunga na rin dahil may mga sanga po yan. Oh, may mga sanga-sanga po yan. Ayan po. Pag lumaki yan, magkakaroon din ng bunga at kita. No, kaya magtanim po tayo nito dahil makakatulong po ito sa ating buhay, sa ating pagkakakitaan. Salamat po sa inyo. Please subscribe naman po sa ating YouTube channel at sa ating Facebook page. Salamat po sa inyo. At naway ingatan tayo ng ating Panginoon. Bye-bye. Salamat po sa inyong lahat.